Nangyari, nataranta ako.
Paglabag sa right of way at kakulangan ng traffic signs. Ilan lamang ito sa mga dahilan ng salpukan sa intersection. Ayon sa eksperto, paano nga ba ito maiiwasan? Hiwa sa pisngi, mga pasa sa mukha, malaking sugat sa paa at bali sa likod. Itong kalunos-lunos na sinapit ni Serafin Del Mundo nang mabangga sinasakyan niyang motorsiklo ng isang SUV sa may intersection sa may Osmeña Highway sa Makati City noong Pebrero.
Naramdaman ko na lang po na tumilapon ako ng malayo. Ito po yung paa ko, naramdaman ko talaga masakit po, tsaka yung likod ko, hindi ko na maigalaw. Tsaka yung mukha ko po, alam ko na kuwan talaga tumutulo ng dugo.
Kwento ni Serafin, papunta siya sa Libertad para bumili ng pagkain para sa alagang aso nang mangyaring aksidente.
Sabay-sabay na po kami nakago, dire-diretso. Bigla pong may sumulpot na kotse.
Matapos bumangga ang motorsiklo sa SUV, sumalpok din ito sa isa pang SUV na kasabay ni Serafin na tumatawid sa intersection. Kahit naka-helmet si Serafin, matindi pa rin ang mga sugat na kanyang tinamo. Isang messenger si Serafin dahil sa aksidente, hindi na siya makapagtrabaho.
Yung asawa ko, dyan lang po nagtitinda-tinda. Hanggang sa ngayon, yan pa rin po yung pinagkukunan namin ng pang-araw-araw. Masakit pa po nito, baon kami sa utang, sa ospital at saka sa tao.
Umabot umano sa kalahating milyong piso ang kanyang ginastos sa ospital. Wala umanong tulong na ibinigay ang driver ng SUV na nakabangga sa kanya. Kasong reckless imprudence resulting in physical injury and damage to property ang isa namang kaso ni Serafin laban sa driver ng SUV. Sinubukan naming makipag-ugnayan sa driver ng SUV para makuha ang kanyang panig pero hindi nila sinasagot ang aming mga text at tawag. Muntik ding maging biktima ng hit and run ang binatilong si Marty Mangubat. 12 taong gulang siya na mangyari ang aksidente sa Parañaque. Kwento ni Marty, bibili siya ng gamot para sa sakit ng tiyan ng kanyang ina nang mangyari aksidente noong February 29, 2016.
Nung nakita ko po siya galing Phase 1, naka-signal light po siya papunta na po ng San Agustin. Tapos sabi ko, naka-signal light naman pala, kaya po lumiko na ako. Hindi ko naman po alam na dire-diretso na rin po pala siya.
Sakay ng bisikleta, makikita sa CCTV ang pagkaliwa ni Marty sa intersection. Nakapagpreno ang puting SUV na patawid din ang intersection pero hindi ang kasalubong nito na pulang pick-up.
Nagulat na lang po ako biglang may sumalpok sa tagiliran ko banda rito.
Pumailalim sa pickup ang bisikleta kasama si Marty. Pero ang pulang pickup dumire-diretso pa rin. Sa tulong ng barangay Moonwalk, natunto ng may-ari ng sasakyan.
Kasi siya'y natatakot na malaman ng kanyang tatay. So wala siyang choice, nalaman ng kanyang tatay yung pangyayari. So pinapunta ko sa bahay hanggang sa pinagharap ko sila dito sa opisina ko po.
Nagkasundo ang driver ng pickup at ang pamilya ni Marty na sasagutin niya ang gastusin sa pagpagamot sa binatilyo. Mga pasa sa katawan at trauma ang inabot ni Marty dahil sa aksidente.
Bilang ama, nakikita mo yung anak mo, hindi makatulog na maayos, biglang nagugulat. Parang nakikita pa rin niya na kitang-kita niya kasi yung gulong.
Laking pasalamat pa rin ng ama ni Marty na buhay ang kanyang anak.
Pinagdasal ko na lang na sana wag na maulit.
Hindi ito ang unang beses na may naaksidente sa intersection na ito sa barangay Moonwalk sa Parañaque. Noong April 4, pinalabas namin ang salpukan sa pagitan ng isang taxi at motorsiklo sa parehong intersection. Maliban sa walang traffic lights sa intersection, wala rin itong yellow box at traffic officers na nagbabantay sa lugar.
Ang pinakamahalaga po dyan ay ang visibility ng ating law enforcement. Kahit po meron siyang yellow box, tsaka mga signage po, traffic signage, eh kung ang mga ating motorista ay wala pa rin disiplina, hindi po sila matatakot dahil alam nila walang manghuhuli sa kanila.
Nangako naman ang kapitan ng barangay Moonwalk na si Roberto Alano na aaksyonan ang problemang ito. Nakaranas din ng aksidente sa intersection ng kapusong aktor natin na si James Teng na gumaganap ngayon bilang James sa programang Destined to Be Yours. Sa litratong ito, makikitang yupi ang harapang pintuan ng minamanehong sasakyan ni James matapos masalpok ng isang jeep.
December siya nangyari. C3 ako dumaan. So sa C3, may isang lugar doon na walang intersection, walang stoplight. So ngayon, may yellow box naman. May yellow box siya pero wala siyang stoplight. Ang nangyari, adi dire-diretso na yung mga sasakyan. Truck yung nasa kaliwa ko eh, malaking truck. So dire-diretso sila hanggang sa dire-diretso rin ako, pero huminto muna ako saglit. Tapos nung nakita ko na malayo pa naman sa akin yung mga jeep, eh ano, mas nauna na ako kasi malayo pa naman eh.
Pag-abante ng sasakyan ni James, umabante rin ang isang jeep na patawid sa intersection.
Gulat na lang ako, bigla may bumangga sa akin. So nangyari, nataranta ako.
Hindi bumaba ng sasakyan si James.
Wala, as in nag-blackout eh. Pag nasa ganong insidente kasi talaga, kahit anong insidente, mabibigla ka rin eh.
Nang mahimasmasan, tinawagan niya ang kanyang ama.
Tumawag ako. So ang sabi ko agad sa bahay, "Dad, binangga, hindi nabangga, binangga ako." Para <laughs> alam nila na hindi ko kasalanan talaga.
Ayon kay Bong Oteyza, isang road safety expert, kung ang pagbabasihan ay ang tama ng sakyan ni James, ang jeep ang may pagkakamali.
Dahil kung makikita natin doon sa situational report ng aksidente, para siyang gitna na na tinamaan yung nung jeep yung sasakyan ni James. Ibig sabihin, nauna na siya nakapasok si James at nag-beat itong jeep. Whether nag-beat siya or nagminor siya nagminor lang siya, hindi siya nag-true stop.
Hindi na nagkaso si James, nakipag-ayos lang siya sa driver ng jeep. Para maiwasan ang muling maaksidente, kasama ni Bong Oteyza, inalam ni James Teng ang mga dapat tandaan sa tuwing dadaan sa isang intersection.
Pagka intersection like this, the motorist always should respect the traffic rules and regulation, which is what? To stop, look and listen. At least 3 seconds para ma-clear natin yung both sides kung merong liliko, may kasalubong na onward, o may kakanan, o may tatawid na pedestrians. Ano? And before turning left or right or proceeding to the other direction, dapat mag-stop before reaching the yellow box para safe tayo.
Paalala ni Oteyza, prioridad sa pagtawid sa intersection ng mga nasa major road. Huwag din kalimutang irespeto ang right of way.
Kung sino yung naunang dumating sa crossing, siya yung unang pwedeng kumaliwa o kumanan, no? O kumros, for that matter. That is what we call the first in, first out basis. Now, in the event na sabay kayong dumating, it's always brings back to the rule na kung sino yung humintong sasakyan na nasa main road, siya yung unang may chance o may right na kumaliwa, kumros o kumanan.
Ako po si James Teng at Alisto na ako.
Sa pagtawid sa intersection, hindi mahalaga kung sino ang mas mabilis at makakatawid. Mas mahalaga ang pagsunod sa batas sa trapiko para iwas disgrasya. Tandaan mga Igan, hindi lang ikaw maaaring mamiligro kapag pasaway ka sa kalsada. Maaari mo ring mailagay sa panganib ang buhay ng iba.